Sa bawat kwento ng pag-ibig, may mga pangakong binitawan, may mga ngiting binalikan, at may mga sugatang pilit tinatakpan. Ngunit paano kung ang isang relasyon ng minsang puno ng saya ay mauwi sa dalawang magkasunod na kamatayan? Paano kung ang huling taong kasama mo bago ka mawala ay siya ring susunod na bibigay sa hindi inaasahang kapalaran? Ito ang kwento ni GINA Lima, isang batang aktres at modelo na unti-unting umaangat sa industriya, at si Ivan Cesar Ronquillo, ang kanyang dating kasintahan na naging huling taong nakasama niya bago ang malagim na pangyayari. Sa loob lamang ng ilang araw, pareho silang wala na at naiwan ang publiko at mga kaibigan nila sa mga tanong. Kaya kung nais mong malaman ang mga detalye sa pagkamatay ni Gina at Ivan, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Gina Lima, twenty-three years old, ay ipinanganak sa Bayugan, Agusan del Sur. Bunso siya sa apat na magkakapatid at madalas siyang ituring ng pamilya bilang baby ng tahanan. Hindi dahil sa pagiging mahina, kundi dahil sa kanyang masiglang personalidad na nagbibigay liwanag sa kanilang bahay. Nag-aral siya sa San Jose High School sa Mauban, kung saan unang nahubog ang kanyang interes sa pagpo-post sa social media, pagkuha ng litrato, at mundo ng creative arts. Pagkatapos ng high school, pumasok siya sa S T I College sa Santa Mesa. Bagaman hindi malinaw kung anong kurso ang kanyang kinuha, malinaw naman na mas nahila siya ng landas na may kinalaman sa pagpoproduce, entertainment, at pagpapakita ng talento. Habang nag-aaral, mas lalo siyang nabuksan sa mundo ng modeling. Dito nagsimula ang lahat, mga photoshoot, maliliit na modeling gigs, at paunti-unting pagkilala mula sa iba't ibang photographers at brands. Unti-unti siyang napapansin at ang maliit na hakbang na ito ang naging tulay para sa mas malalaking oportunidad.
Sa kalaunan, nakilala siya sa industriya ng showbiz. Naging talent siya ng Viva Max, ang sikat na streaming platform ng Viva Entertainment, at nagkaroon ng ilang proyekto. Isa sa mga pelikulang kanyang nalahukan ay ang My Fairy Tale Love Story. Hindi man napakalaki ng role, sapat ito para makapagbukas ng pinto tungo sa mas malawak na mundo ng showbiz. Bukod sa pag-aartista, gaya ng karamihan sa mga kabataang creator, pumasok din siya sa social media. Ayon sa mga ulat, mayroon siyang humigit kumulang one point four followers sa TikTok, four hundred ten K sa Facebook at one hundred eighty K sa Instagram. Para sa iba, numero lang ito. Pero para kay Gina, ito ang tanda ng pag-unlad ng kanyang pangarap at pagsusumikap. Sa likod ng mga kislap ng kamera at ingay ng social media, iba ang pinapakita ni Gina sa mga nakakakilala sa kanya. Ayon sa mga kaibigan niya, siya ay masayahin, puno ng buhay, at may napakalaking pangarap. Mahilig siyang maglakbay, sumubok ng mga bagong karanasan, at minsan ay makijoin sa nightlife para lang makapag-unwind. Maraming gustong marating si Gina, para sa sarili niya, para sa pamilya, at para sa hinaharap na nais niyang mabuo. Sa kabilang banda naman, naroon si Ivan Cesar Ronquillo, isang pribadong individual na hindi kabilang sa showbiz, hindi social media star, at hindi rin kilalang personalidad. Tahimik ang buhay niya bago pa man dumating ang trahedyang mag-uugnay sa pangalan nila ni Gina. Inilarawan siya ng mga nakakakilala bilang maamong tao, tahimik, at minsan ay malalim kung mag-isip. Marunong siyang mag-alaga, ngunit may mga pagkakataong biglaan ang pagbabago ng mood. Isang bagay na hindi ganon kalaki ang dating sa iba, pero kapansin-pansin para sa mas malalapit sa kanya. Wala namang record o malaking isyong nakalink sa kanya noon. Ngunit ang malinaw, naging magkarelasyon sila ni Gina. Nagsimula sila bilang magkaibigan, naging mag-on, nagkaroon ng mga tampuhan, selosan, at mga hindi pagkakaintindihan. Hanggang sa nauwi sa hiwalayan. Tulad ng maraming kabataang sinusubukan pa lamang ang seryosong relasyon. Pero kahit tapos na ang lahat, hindi naputol ang komunikasyon. May mga mensahe pa ring nagpapakita ng koneksyon kahit minsan ay magulo, minsan ay maayos, minsan ay parang sinusubukan pang isaayos ang nakaraan. Sa huling pagkakataon, ang komunikasyong iyon ay magtatahi sa kanilang dalawang kwento.
Nagkakilala sina Gina at Ivan sa loob ng isang social circle sa mga modeling events, sa barkadahan, sa mga taong konektado sa koneksyon. Hindi man pareho ang mundo nila, mabilis ang naging kapit ng kanilang chemistry. Nagsimula sila sa simpleng chat hanggang sa tuloy-tuloy na usapan. Hanggang sa naging mas madalas ang kanilang pagkikita. Kape, gala, simpleng lakad, at paminsan-minsan ay out-of-town trips kasama ang barkada. Magaan, masaya, puno ng kilig ang simula. Si Gina ang masiglang espiritu, si Ivan ang tahimik pero maalagang presensya. Madalas silang nagkikitang magkasama, dalawang kabataan na tila sabay naghahanap ng direksyon. Pero tulad ng maraming kwento, hindi nagtagal ay darating ang tampuhan, hindi pagkakaintindihan at selosan. Hanggang sa dumating ang araw na nagdesisyon silang maghiwalay. Ang akala ng lahat, doon na magtatapos ang kwento. Pero hindi. Nanatili pa rin ang komunikasyon. Nanatili ang koneksyon. At sa pagitan ng mga mensaheng iyon, unti-unting mabubuo ang isang huling kabanata. Isang kabanatang magbabago sa buhay nilang dalawa at magpapayanig sa mga makakarinig. At dito magsisimula ang isang pangyayaring hindi kailanman inaasahan ninuman. Noong November sixteen, twenty twenty-five, isang balitang yumanig sa social media at entertainment world ang kumalat. Natagpuang wala ng buhay si Gina Lima sa loob ng isang condo unit sa Quezon City. At ang taong unang nag-report, walang iba kundi ang kanyang ex-boyfriend na si Ivan. Siya mismo ang nagdala kay Gina sa ospital. Ngunit pagdating doon, idineklara siyang dead on arrival. Ang unang lumabas sa ulat, cardiorespiratory distress ang ikinamatay ng dalaga. Ngunit mabilis ang pag-usbong ng mga tanong. Ayon sa ilang kaibigan ni Gina, may mga pasaraw na nakita sa katawan ng aktres, isang bagay na hindi agad natutugma sa initial findings. May ilan ring nagsabi na mayroon umanong tampuhan o hindi pagkakaintindihan si Gina at Ivan bago ang insidente. Habang kumakalat ang balita online, sumiklab ang galit ng mga kaibigan ni Gina. Ayon sa mga ulat, nasaktan si Ivan. May mga kalmot sa mukha at sugat na umano'y gawa ng mga kaibigan ni Gina nang kumalat ang balita tungkol sa pagkamatay ng aktres.
May video pa raw ang panig ni Ivan na balak sana nilang gamitin bilang ebidensya laban sa mga nanakit sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kahit siya ang unang nag-report at unang nagdala sa ospital, hindi malinaw kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa loob ng kondo. Habang nag-iingay ang publiko, naglabas naman ng pahayag ang Q C P D C I D U, dalawa raw ang posibleng kahinatnan ng kaso. Una, natural cause. Kung walang makikita sa autopsy na senyales ng foul play, maaring manatili ang cardiorespiratory distress bilang sanhi ng kamatayan. Kapag ganoon, pwedeng isara ang kaso. Ikalawa, homicide. Kung may makitang pasa, internal injuries o anumang indikasyong may pananakit, bubukas ang posibilidad ng criminal case laban sa mga huling nakasama ni Gina. Kaya napakahalaga ng autopsy. Dito mababase ang direksyon ng buong investigasyon. Habang wala pang opisyal na findings, lumaganap ang samot-saring haka-haka. May nagsasabing naapektuhan si Gina ng stress o substances. May nagsasabing may malaking away bago ang insidente. May nagsasabing maaring aksidente lang ang lahat. Pero sa puntong iyon, lahat ay puro tanong. Lahat ay nakabinbin sa forensic results. Ngunit bago pa man humupa ang ingay at unti-unti sanang maging malinaw ang investigasyon, isang mas nakagugulat pang balita ang sumunod. Noong November nineteen, twenty twenty-five, tatlong araw lamang matapos ang pagpanaw ni Gina, si Ivan, ang huling kasama niya, ang pangunahing witness, at ang taong nasa gitna ng kontrobersya, ay natagpuang wala ng malay sa loob ng kanyang sariling tahanan. Dinala rin siya sa ospital at tulad ng nangyari kay Gina, hindi na rin siya na-revive. At dito, lalo pang kumapal ang ulap ng misteryo. Bakit bigla siyang namatay? May kinalaman ba ito sa mga pangyayari? O isang hiwalay na insidente na nagkataong sumabay sa lahat? Sa unang ulat, walang malinaw na detalye. Walang pahayag kung natural cause ba ang dahilan, tulad ng atake sa puso o stroke. Walang konklusyon kung may foul play. Walang impormasyon kung nakakita ng substance o anumang ebidensya sa paligid niya.
Wala ring pahayag kung may iniwan siyang note o anumang mensaheng magpapaliwanag. Maraming anggulo ang lumutang. Maaring natural cause, posibleng may existing condition na na-trigger dahil sa sobrang stress, trauma o pagod. Maaring self-harm, lalo na kung na-pressure siya, nabigatan sa sitwasyon o naapektuhan sa paninira ng publiko. Maaring foul play, hindi imposibleng isipin dahil may mga taong galit sa kanya at may mga tensyon na naganap matapos mabalita ang pagkamatay ni Gina. Maaring medical emergency tulad ng cardiac arrest, stroke o overdose. Pero ang masakit na katotohanan, wala pang pinal na sagot. At ang pagkamatay niya, nagpabagsak sa buong investigasyon dahil si Ivan ang tanging taong kasama ni Gina bago siya mamatay. Siya ang maaaring nakakaalam ng huling oras ng aktres. Siya ang magpupuno sana ng mga puwang sa kwento. At nang nawala siya, kalahati ng katotohanan ang biglang naglaho. Ngayon, dalawang pamilya ang sabay na nagluluksa. Dalawang buhay ang nawala sa loob lamang ng ilang araw. At dalawang kaso ang sabay na iniimbestigahan, ngunit parehong puno ng butas ang detalye. At nananatiling bukas sa mga tanong. Ano ang tunay na ikinamatay ni Gina? Natural ba? Aksidente? O may pananakit? May kinalaman ba si Ivan? O biktima rin siya ng pangyayaring lampas sa kanyang kontrol? At bakit siya biglang namatay? Dulot ba ng emosyonal na bigat? Dahil ba sa panganib mula sa ibang tao? O isa lamang itong medical emergency na walang kinalaman sa kaso? Sa ngayon, tanging autopsy results at final police findings lamang ang makapagbibigay linaw. Hanggang hindi iyon lumalabas, nananatili itong isang kwentong puno ng tanong, takot at panghihinayang. Isang paalaala na sa likod ng mga larawan, video at social media posts, may mga totoong taong may lihim na sakit, hindi nakikitang problema at bigat na hindi nila mailabas. At minsan, ang bigat na iyon, nauuwi sa trahedyang hindi kayang ipaliwanag. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Marilyn Idanan from Dasmariñas, Cavite. Sana po ay tama ang bigkas ng iyong pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Gina Lima at Ivan Cesar Ronquillo. Ako po si G, maraming salamat.